At sigawan! Vice President Sara Duterte!
Maraming maraming salamat po, Yorme, at muli po, salubungin po natin ang isang malakas na palakpakan ang ating minamahal na ikalawang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Vice President Sara Z. Duterte! Mga minamahal ko pong Batang Maynila, palakpakan po natin ang ating Vice Presidente, Sara Duterte! Muli po, mga minamahal ko pong Batang Maynila, palakpakan po natin ang ating Vice Presidente, Vice President Sara Duterte! Maaari na po tayo muling magsiupo, mga minamahal ko pong Batang Maynila. Muli po, palakpakan po natin, Vice President Sara Duterte!
Ah, unahin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, maayong gabii kaninyong tanan. Magandang gabi sa inyong lahat. Kinsay kasabot dinhi? Sige. <laughs> Ah, unahin ko, mo, ko po muna ang aking mga pagpapasalamat. Una po, ang pagpapasalamat natin sa ating pinakamamahal na mayor ng siyudad ng Maynila, Isko Moreno Domagoso.
Nagpapasalamat po ako sa kanya dahil ipinahiram niya po ang inyong entablado at ang inyong mikropono para po sa mga senador ng Duterte. Maraming salamat, Mayor. Ang sunod na pagpapasalamat ko ay sa inyong lahat, mga kababayan namin dito sa Maynila. Maraming salamat sa oras ninyo at sa pagkakataon na ibinigay ninyo sa akin at sa amin ngayong gabi na ito. Maraming salamat. Madami sa inyo ang hindi pa, wala pa na nihapon, hindi pa na naghapunan. Marami sa inyo ang hindi pa naghapunan, hindi pa nakaluto, at uh, kanina pa dito, mainit, pero nandito kayo para sa amin at para sa bayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang susunod ko pong pagpapasalamat, mahal ko kayo, ma'am. Mahalin din natin patuloy ang ating mahal na inang bayan, ang Pilipinas.
I love you, Sara!
I love you too. Sisterly love na ito, sis. Mahal ko kayo. Kaya ako nandito ngayon. Ang susunod po na pagpapasalamat ay mula po sa pamilya namin. Nagpapasalamat po kami sa pagmamahal at suporta na ipinapakita nyo kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Maraming salamat po. Marami po sa inyo ang nag-celebrate ng kanyang birthday noong March twenty-eight, twenty twenty-five. At kami po ay taus-pusong nagpapasalamat at masaya dahil nakiisa kayo sa kanyang eightieth birthday celebration. Dahil hindi po lahat tayo ay mabibigyan ng pagkakataon na umabot ng eighty years old. Kaya maraming salamat at sinelebrate nyo ang kanyang eighty years.
Ang susunod na pagpapasalamat ay mula po sa akin. Maraming salamat sa inyong suporta, sa inyong kampanya at sa inyong boto para sa akin noong halalan ng twenty twenty-two. Maraming maraming salamat sa suporta ninyo. At syempre, ang aking pagpapasalamat pa rin sa patuloy ninyo na pagtitiwala sa akin at sa aking mga kasamahan at sa aming opisina, ang tanggapan ng pangalawang Pangulo ng Pilipinas. Maraming salamat. Ang amin pong pamilya ay merong malaking utang na...
Ng A B S C B N News. Gabi-gabi, balita na naman ng Maynila. Kagabi, dito sa Distrito, sa Arpapa. Doon, sa baryo. Saan ka nakakita? Tatayo isang tulongges doon, hawak ng baril, magpapaputok. Ano sila, siga? Ibig sabihin, walang gobyerno. Lima singko snatcher. Lima singko hold-upper ngayon. Paano na yung mga magulang? Papasok yung anak nila sa eskwelahan, ano pakiramdam nila? Baka ma-hold up yung anak nila. Sa akin nakakita sa Arten, tanghaling tapat, bubuksan yung kotse. Tanghaling tapat, aakyatin yung driver ng truck, kukulatain para makuha lang yung cellphone. Asaan ang gobyerno ron? Nangaubos na yun eh. I love you too. Hindi ho ba? Nay, tay. Oy, mga adik. Bago na kayo ha. Babalik na ako. Yung mga adik at pusher, kailangan tumira ng chemical para magising. Ako, kape pa lang. Gising na ako, twenty-four oras. Kaya may awa ang Diyos sa tulong ninyo. Nakabalik ako. Ibabalik ko sa inyo yung gobyerno sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi, hanggang madaling araw, may gobyerno sa lungsod ng Maynila. Kaya mga adik ha, tigilan nyo na yung kakatrompeta. <laughs> Rolling, pagugulo. Eh, totoo lang, laking perwisyo sa komunidad eh.
Sino nga ba congressman natin?
Anong tawag sa ganitong tao, mga anak? Walang? Oh. Klaro yan ha? At kanino siya walang respeto? Sa inyo. Sa inyo siya walang respeto. B.
Sa sobrang laki ng leeg niya, naiipit na yung boses niya. Mister Mister Speaker! Pangalawa, sabi ko dapat magaling, di ba? Yung congressman na pinili ninyo, simba ko ng mga taga second district sa kuan. Uy, inakusahan niya ako ng, anong, lahat, inakusahan niya ako ng lahat-lahat na, pero wala man lang siyang isang ebidensya na sinabi na ito ang nagpapatotoo na buwisit talaga yung babaeng Inday Sara na yan. Wala. Kaya pag bumili kayo ng muka ng distrito ninyo, saan na yung congressman ninyo? Ganitong klaseng pagmumukha ang ilagay ninyo sa kongreso. At ganitong klaseng kapasidad. Hindi ko alam, ano bang nangyari noong twenty twenty-two at yan ang binoto ninyo? Ikwento nyo nga sa akin. Ikwento nyo sa akin. Ah, yan na ang sinasabi. Kasi talaga, totoo. Ano ah, nung nakita ko siya na nagsasalita patungkol sa akin, sabi, congressman yan? Ng syudad ng Maynila? Di ba, gra- ang sobrang laki ng pride natin bilang Pilipino sa syudad ng Maynila. Tapos, yan ang sinasabi ko. In-endorse ng mayor ninyo, in-endorse ng sikat, binoto ninyo, hindi nyo man inisip. Yan! Yan ang sinasabi ko sa inyo. Kasi, ang ugali natin, ano, in-endorse ng sikat, sikat ang apelyido, ah, pinaboto ko na ito. Oh. Ah, sumayaw, kumanta, napatawa ako. Ah, bahala na yung pangako mo, hindi natutupad, okay ka na. Oh. Yan ang, oh, kita niyo, nasaan na ang bansa natin ngayon? Nasa kangkungan na tayo. Ay, sorry, in-endorse ko din pala si B B M. Humingi-hingi ako ng patawad.
Humihingi ako ng patawad sa inyong lahat. Ma'am, tinatanggap ko po ang sorry mo at pinatakbo mo akong Vice President. Okay lang, ma'am. Eh! Unsa man, manguli na ta, uy. Ha? Di ba mo manguli? Ha? Unsa da? Kaya nga tinanggal ko yung seal ko dito kanina kasi ay, alam ko na kung anong mangyayari sa kampanya na ito. Alam ko na po kung anong mangyayari sa kampanya na ito ngayong gabi. Wala pa. Ah! Ah, ay. Sakit, sakit sa ulo. Ako ay uh, sa, uh, ako ay hindi kandidato. Baka kasi Duterte ka ng Duterte. Hanapin ninyo ako sa balota. Hindi po ako kandidato ngayong uh, eleksyon na ito. Ako po ay um, nandito bilang isang botante din. Nagpapaalala sa inyo. Hindi dahil sikat yan, wag niyo, hindi automatic ang boto ha. Hindi dahil napapatawa kayo, hindi automatic ang boto. Tingnan ninyo yung pangako. At um, yes ma'am. Ngayon, pati ako ma'am, nagising. Nagising ako ma'am, na-impeach na ako. <laughs> Yawa ng mga tawhanan niyo eh. Kasira ng ano. Um, ano pa? Ano pa ang pag-usapan natin? Anong tanong ninyo? May tanong kayo? Ano daw? Ay, ay, ano sir, ah, makukulong tayo niyan. Yung paalisin, ay palayasin, patalsikin, paalisin. Ano pa? Anong tanong ninyo? Ay, ah, paano maka-uwi si President, President Duterte? Kidnapin din natin doon, ma'am. <laughs> Punta tayo lahat doon. Akong bahala sa ticket ninyo, ha? Pagdating doon, pagdating doon, kidnapping, alam niyo, kawawa siya kasi nung ano, nung tumawag siya, kinento niya sa akin, diba? Bakit kailangan diretso sampo yung ano, uh, mga senador. Sinabi niya sa akin na, in Bisaya, sabi niya sa akin, ayaw biya akong kalimti din ha, basin makalimtan ko nimo, mabulok ko din ni. Siya. Huwag mo akong kalimutan dito. Baka makalimutan mo ako, mabubulok ako dito. Yan ang totoo. Si Pangulong Duterte is eighty years old. Mahina na yung tuhod niya, mahina na yung likod niya, mahina na yung katawan niya. At um, na kakaawa siya uh, sa sitwasyon niya doon.
Sabi ko sa kanya, matuto ka na lang magluto ng itlog, mabilis lang yan. Halu-haluin mo lang, tapos lagyan mo ng mantika. Ah, okay na asin. Sorry, hindi pala ako marunong magluto. <laughs> Asin! Sorry, ma'am. Asin, ano pang ilagay, ma'am? Mantika. Oo nga, mantika nga. Oh. O bawang, sibuyas, bawang, sibuyas, asin. Mantika. Sabi niya sa akin, pinapaluto mo ako ng itlog, hindi nga ako marunong magpakulo ng tubig. Kaya, um, paano natin siya maibalik, ma'am? Hmm. Ituloy lang natin yung kanyang uh, nasimulan na pagbabago. Yes, ma'am. Kapatid niya ang presidente ng Pilipinas. Ang problema nito, ma'am, nagsabi na ang kapatid niya na hindi daw niya kapatid ito, ma'am. Itinakwil na po ito ng kapatid niya, ma'am. Nakakaawa din. Madami ang nakakaawa ngayong uh, panahon na ito. Hindi lang si President Duterte, hindi lang si Senator Imee Marcos, mga tao na nagugutom, mga tao na biktima ng kriminalidad, mga tao na walang oportunidad sa trabaho. Alam niyo ba kung gaano kadami ang ating mga kababayan na nagpupumilit pumunta sa abroad para magtrabaho? Libo-libo araw-araw. Dahil wala tayong nakikita na oportunidad dito sa ating bayan. Kaya ano ang magagawa natin? Ang magagawa natin ay iboto ang mga senador ng Duterte at huwag niyong kalimutan! Kung hindi, babalik talaga ako dito! Diyan! Huwag niyong kalimutan iboto si Carla Lopez, ang ating congressman. Sir, pag inimpeach mo pa ako pangalawang beses, sir, hindi ko na lang <laughs> malampasan ko yung isang impeachment, yung susunod na impeachment, siya din yung pipirma. Eh, Ginoo ko. Hmm, ano? Kaya, ay, sorry, kaya, ulitin ko, ulitin ko po yung pagpapasalamat ko sa inyong lahat, sa oras ninyo, sa panahon ninyo, sa pakikinig ninyo, sa pasensya ninyo, sa pagmamahal ninyo, at sa inyong patuloy na pagtitiwala sa akin, sa dating Pangulong Rodrigo Duterte, at sa aming pamilya. At salamat po, Mayor Isko Moreno Domagoso, sa pagpapahiram ng microphone, kuryente, L E D wall at stage ngayong gabi na ito. Napakabait niyo po. Alam niyo ba, mahirap ha, mahirap maghanap ng stage. Subukan mo ba? Mahirap maghanap ng stage ngayon ha. Kahapon doon ako sa Bacolod. Meron na akong rally. Sabi ko, rally. Oo nga eh. Da- dalawang bangko dapat, Mayor, kasi hindi ako kinakaya ng isa lang.
Sabi nung kasama ko kahapon, ayan, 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 sure, tumayo ko na lang dyan. Sabi ko, ah, kulang yan, kulang yan, kumuha ka ng isa, hindi ako kaya ng, ano, isa lang, dapat dalawang bangko. Dalawa na yung rally, okay na. Pumayag na, ganito, ganyan, ganyan. Tapos nung gabi na, papunta na ako dun sa rally, sinabi sa akin, ay, hindi ka pwede sumampa sa stage namin dahil, ano ka, dahil Duterte ka. Mahirap, mahirap talaga maghanap ng uh, stage ngayon. <laughs> Oo. Ah, bukas po, iniimbitahan ko kayo lahat. Doon na naman po ako sa ano, distrito ni oo, si Joel Chua na. Sabi ni Joel Chua, oh, sabi ko, you know, sabi ko, we, um, the appointing authority of the Undersecretary of the Department of Education is, sabi ni Joel Chua, the DepEd Secretary. Sabi ko, no, the President of the Philippines. Yan ang pinili ninyo. Bakit nagboto si Joel Chua noon? Bakit? Ikwento nyo nga sa akin. Saan kayo nakahanap ng abogado na hindi niya alam kung sino ang nag-a-appoint ng undersecretary ng isang departamento? Ah, well, dito sa Maynila, nakamahanap niyo yan, si Joel Chua, doon sa distrito niya. Yan ang sinasabi ko. Dahil inendorso ng sikat at magaling na mayor, hindi niyo na inisip, tama ba na iboto ko itong tao na ito? Mukha yan ng distrito ninyo. Yan ang magsasalita para sa inyong lahat. Kaya siguraduhin ninyo maganda ang boses, may nalalaman, at may sinasabi ang inyong mga kandidato at mga leader. Dahil yan ang muna inyong garbo dinhi sa inyong distrito. Yan ang pride ng inyong distrito, ng inyong syudad. Mga kababayan, ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino.